Kaya magandang hapon po ulit sa lahat mga ating mga ka-YouTuber kay Elixir. Okay? Live video po tayo. Live. Ito po, at naglilinis po tayo ngayon na ano, nagko-kondisyon po tayo ng motor. Dahil malapit na po kami mag-practice po sa Palayan. May motocross po sa December. Kukondisyon kami ng bike. Ito, binaba ko yung carb. Buksan natin yung flash. May flash. Ito po ang kainaman sa naghahalo ng 2T sa gasolina. Pag lalo na bihira pong gamitin yung motor, ayan po. Basa siya ng langis kahit ma-stuck po siya. Hindi siya nagkakaroon ng white rust o umido. Ito naman pong baso, dati po pag in-stock namin ito na walang 2T, eh kung di po namumuti ito, punong-puno naman siya. Ayan, meron na pong konting parang asukal. Pero hindi po siya nakadikit. Kasi konti lang po nilagay namin 2T sa gasolina. Hindi po tulad sa mga 2-stroke na motor, may ratio. Kaya pag binuksan namin yung mga production bike po namin, talaga malinis po yung carb. Walang mantsa ito. Sa ethanol po siguro ito. Ayan, ito po yung 2T na iwan dyan. Ayan. Nagsisilbi lang sa carb para hindi po siya magka white rust. Ayan. Ito nasa nung nakaraang vlog ko po, yung binalitan ko ng floater. Dahil yung floater po na dati, nangawit na yung pure plastic. Ito po yung mahirap na hanapin na carb, yung Thailand talaga na keihin. Ayan. Genuine Thailand talaga to. Ayan, napakapulido ng serial. Mga kumpanya ito, mga 2012. Kaya wala na po talaga ngayon ito. Ayan. Tapos, stock lang po yung gamit kong airbox sauce. Kasya po yan. Hindi po tayo nag-open carb at masama po yung open carb. Ayan. Ito yung fork lifter. Yan, shout out po sa ating viewer. Oh. Naglilinis po kami ng motor o kondisyon. Malapit na po yung ating MX. MX sa Palayan City. Ito, naglilinis tayo ng carb para po sigurado na wala tayong magiging aberya. Next Sunday po, magpa-practice na kami sa Palayan. At kita-kits po tayo. Kita-kits po lahat. Ito, kaya po walang tambucho nakalagay ito ngayon. Dahil yung mga dumarating pong tambucho na galing, yung mga paninda ko po galing Indonesia, para sigurado po wala tayong aberya, sinusukat na po namin lahat. Pinipit namin bago namin ibenta. Kasi baka mamaya ibenta namin, hindi po fit, mahirap na po. Makakahiya sa customer. Nagtatanong po sa rear fender, ito po ay HRB yan. HRB. KLXS po ito, naka ano na po ito, rim 1821 na po yan. Ayan po yung swing arm. Extended swing arm. Ayan.
Yung brake, tatanong sa brake hose, ayan. Sobra pa po yan, hindi po binago to. Tapos yung fork lifter, solid steel po yan. Tibay yan. Mamaya po, bubugahan ko to ng air compressor. Itong ano, langis na naiwan. Natuyo na pigas, nag-evaporate. Tapos itong carb ko, yun, teka. Ito, nilagyan ko ng manual na choke, dihila. Kasi ang choke pong kasama rito, lalagyan mo ng cable. So, hassle pa. Gusto mo nalagay sa KLX yun. So, nilagyan na namin dihila. Bumili ko ng pang PWK na choke, ayun po. Mas convenient, hindi ka na magagapang ng kable. Tsaka malinis tingnan. Tik na mahulog. Ito pong floater, bago to. Yan, solid po na plastic. Yan. Napakaganda po ng casting na original na Keihin PE Thailand. Ayan. Wala na po mabiling ganito ngayon. Ito talaga yung mga unang labas. Galing pa po sa Mio 2, nilipat lang namin. Hanggang ngayon, buo po. Napakatibay. Ito lang po pinalitan ko, floater lang yun. Okay. Okay po, dito na lang muna ating live at maglilinis po na po ako ng carb. Kakarga ako ng air compressor. Okay, salamat po. Sa order po ng parts, PM na lang po sa RR731 Moto Online Shop.